Aries, sino ka ngayon? Ang matapang na simula ng bawat araw. Ngayon, bumabalik ang iyong lakas. Handa kang magsimula ng bago. Kahit may alinlangan ng iba, umaabante ka. Ikaw ang apoy na nagtutulak ng tapang. Taurus, sino ka ngayon? Ang tahimik na lakas sa kalagitnaan ng gulo. Sa gitna ng pagmamadali, ikaw ang paalala na huminga at magpahinga. Tahimik kang gumagalaw, pero malalim ang epekto mo. Ikaw ang pundasyon ng kapayapaan. Gemini, sino ka ngayon? Ang boses ng talino at tuwa. Mabilis kang makaisip, at ang mga salita mo'y may saysay. Ikaw ang nagbibigay liwanag sa mga usapan. Ngayon, ang ideya mo ay may kapangyarihang magbago. Cancer, sino ka ngayon? Ang tahimik na pusong nagmamalasakit. Nararamdaman mo ang hindi masabi ng iba. Hindi mo kailangang magsalita para maramdaman ang pagmamahal mo. Sa katahimikan mo, may tunay na lakas. Leo, sino ka ngayon? Ang liwanag na nagpapalakas sa iba. Ang ningning mo ay hindi lang para sa'yo. Ngayon, mas pinipili mong bigyang lakas ang iba. Ipinapakita mong ang tunay na leader ay may kababaang loob. Virgo, sino ka ngayon? Ang mata sa maliit na bagay na mahalaga. Habang abala ang iba sa malalaking bagay, ikaw ay nakatutok sa detalye. Sa iyong pag-aalaga, nagkakaroon ng ayos ang paligid. Libra, sino ka ngayon? Ang timpla ng katahimikan at pag-unawa. Kapag may hindi pagkakaintindihan, ikaw ang nagpapagitna. Sa simpleng salita mo, gumagaan ang damdamin ng iba. Ikaw ang tulay sa pagitan ng puso. Scorpio, sino ka ngayon? Ang lalim na hindi kailangang ipakita. Tahimik ka pero malakas. Kahit hindi mo ipagsigawan, ramdam ang iyong pagkalinga. Ngayon, ang pananatili mong kalmado ang nagbibigay ligtas sa paligid. Sagittarius, sino ka ngayon? Ang mapangarapan na laging nagtatanong. Kahit simpleng oras, malalim ang iniisip mo. Naghahanap ka ng sagot sa mas malawak na tanong. Ikaw ay hindi lang Lake What Zero, ikaw ay naglalakbay ng diwa. Capricorn, sino ka ngayon? Ang gumagawa kahit tahimik. Hindi mo kailangang magsalita ng marami. Sa gawa mo, nahahayag ang tunay mong lakas. Ang sipag mo ngayon ay gabay para sa iba.
Aquarius, sino ka ngayon? Ang naiibang kaisipang naghahatid ng pagbabago. Iba ka mag-isip, at iyan ang yaman mo. Ngayon, ang ideya mo ay maaaring maging simula ng pagbabago. Huwag kang matakot maging iba. Pisces, sino ka ngayon? Ang tahimik na tagalikha ng pag-asa. Malaya ang iyong imahinasyon. Sa katahimikan mo, may nabubuong ganda. Ang damdamin mo ang gumagawa ng sining na nagbibigay lakas sa iba.